Magandang araw. Nung nakaraan nating pagkikita ay tinalakay natin ang epiko ni Gilgamesh. Ngayong araw na to, tatalakayin naman natin ang pag-unawa sa epiko ni Gilgamesh. Sa bidyong ito, susuriin natin ang mga mahalagang aspeto ng epiko na nagpapakita ng malalim at makapangyarihang mensahe tungkol sa kahalagahan ng pakikipagkaibigan. Tuklasin kung paano ang isang tunay na kaibigan na tulad ni Enkido ay maaaring maging puwersang makapagpapabago sa isang tao, mula sa pagiging abusado ni Gilgamesh tungo sa pagiging mas makatao. Sila ay nagpakita ng katapatan, pagtutulungan at sakripisyo sa kanilang mga pakikipaglaban. Higit sa lahat, aalamin kung paano nagdulot ang pagkawala ni Enkido ng malalim na pagbabago sa pananaw ni Gilgamesh sa buhay at kamatayan. Pag-aaralan din natin ang kamatayan ni Enkido at kung bakit niya itinuring itong kahiya-hiya. Mauunawaan mo ang sinaunang kultura ng Mesopotamia kung saan ang kamatayan sa labanan ay tinuturing na pinakadakila at pinakamarangal, habang ang pagpanaw dahil sa sakit ay tinuturing na mahinang pagpanaw. Ito ay sumasalamin sa takot na mamatay ng walang kabuluhan at ang pagnanais na mag-iwan ng isang marangal na legacy. Huwag palampasin ang mga kababalaghan sa epiko. Ang pangunahing kababalaghan ay ang panaginip ni Enkido tungkol sa kabilang buhay. Ngayon, sisimulan na natin ang pag-unawa sa epiko ni Gilgamesh mula sa Aralin 1.4, Filipino 10. Ano ba ang mensahe tungkol sa pakikipagkaibigan? Ang pakikipagkaibigan ay isang mahalaga para sa isang tao. Sa epiko, may napakalalim na mensahe tungkol sa kahalagahan ng pakikipagkaibigan. Ang pagkakaibigan nina Gilgamesh at Enkido ay puno ng katapatan, pagtutulungan at sakripisyo. Higit sa lahat, ipinapakita rin nito ang matinding pagdadalamhati at epekto ng pagkawala ng isang malapit na kaibigan na nagdulot ng malalim na pagbabago sa pananaw ni Gilgamesh sa buhay at kamatayan. Kamatayan ni Enkido. Para kay Enkido, kahiya-hiya ang kanyang kamatayan dahil hindi ito nangyari sa isang labanan bilang isang mandirigma. Sa sinaunang kultura ng Mesopotamia, ang kamatayan sa labanan ay tinuturing na pinakadakila at pinakamarangal na pagpanaw. Ito ay tanda ng kabayanihan at lakas.
Kababalaghan sa epiko. Ano-ano ba yung mga kababalaghan na naganap sa epiko ni Gilgamesh? Una, ang panaginip ni Enkido tungkol sa kabilang buhay. Hindi ordinaryong panaginip, kundi isang mensahe na nagpapakita sa mundo ng mga patay. Ikalawa, ang paglalarawan ng taong ibon na gumabay sa kanya, ang palasyo ni Irkalla, reyna ng kadiliman. Ang bahay kung saan alikabok ang kinakain at luwad ang karne. At ang pagkakita sa mga dating hari na naging alipin ay pawang mga supernatural at kababalaghang elemento na nagbigay sulyap sa paniniwala ng sinaunang Mesopotamia tungkol sa kamatayan at kabilang buhay. Ano ba ang mga suliranin ni Gilgamesh at Enkido? Una, ang pang-aabuso sa kapangyarihan. Sa simula pa lang kasi, ang pagiging mayabang at abusado ni Gilgamesh nang maging magkaibigan sila ni Enkido, ang kanilang labis na lakas at pagiging mapangahas ay tinuturing na paglabag sa hangganan ng tao at pagsuway sa may kapangyarihan. Ito ay nagpapakita na kahit gaano pa kalakas ang isang tao, may limitasyon ang kanyang kapangyarihan at dapat siyang gumalang sa mga mas nakatataas na nilalang. Ikalawa, ang katotohanan ng mortalidad. Ang kamatayan ni Enkido ang pinakamalaking suliranin na nagpabago sa pananaw ni Gilgamesh. Ito ay nagmulat sa kanya sa katotohanan ng kamatayan at sa kanyang sariling mortalidad. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng ating Diyos.